Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-harvest tayo ng ating string beans. <laughs> So, after siguro one month ba? Uy, after one month natin dito sa bukid, makakapag-harvest na tayo finally. First harvest ng ating string beans. Hindi pa naman madaming bunga kasi ano pa, kumbaga uh, first time nga nila <laughs> mamumunga. At least meron na tayong ma-harvest. And papakita ko sa inyo, meron na tayong pipino dito na nasa mga half inches na siya or one inches na siguro yung laki niya. Papakita ko. Ayan yung ating pipino. Maliit lang siya. Yung first na mga bulaklak nito guys, tinanggal ko kasi para daw madami yung bunga. Ayan oh. Ay ay. Ay, meron pang mga bulaklak. Hindi pa siya gaano kalaki pero namumulaklak na siya. Nakaka-amaze naman. Tara, bitbitin ko muna yung tripod ko kasi parang mabigat yung <laughs> mabigat yung tripod ko. Akyat tayo. Mag-ano ako, magsari-sari ako, magsari-sari ng gul-, sari-saring gulay. Merong kaming kalabasa na nabili doon kay Kuya Lando. Tapos, may okra. May okra din ako. And then, sitaw. May sitaw ako dito, kaya perfect. Malunggay. Pakita ko yun. Mahaba na guys. Ayun. Mag-harvest na tayo ng ating string beans. Nakakatuwa. Kasi makakapag-harvest na tayo. Talagang pag meron kang tinanim, meron ka talaga aanihin. Tignan niyo naman kung gaano kaganda yung ating string beans. Ayan. Tapos meron pa siyang mga coming na mga bunga. Look kung gaano kahaba. Ayan. Diba? Mahaba siya guys. Ang mahal na kaya ng kilo ng mga ano ngayon, gulay. Kaya mapasalamat talaga ako kay husband ko na naisipan talaga namin magtanim. Para syempre hindi na kami bili ng bili. Ayan na. Ba? Fresh pa. Fresh. Ayan oh. Ayan, diba?
Dahan-dahanan lang natin yung pagkuha para hindi magalit ang punuan. So for now, apat pa. Apat pa lang yung makukuha natin kasi meron pa, meron pa naman oh. Kaso gusto ko yung ganito siya kalaki na, yung, yung mahaba tapos pataba. Meron oh, yan. Bunga, ang daming bunga. Marami na yung second batch na bunga. Ito pa sa likod, nandito pa oh. Madami. Madami. Next harvest natin, marami tayong ma-harvest. For now, ito pwede naman to harvest oh. Pwede itong i-harvest. Harvest na natin. Ito pwede na din to, pero next ano na lang yan, next harvest. So meron tayong lima. Ayan. Sa limang to guys, makakapaggulay na tayo. Luto na tayo nito oh. Tingnan nyo. Diba? Ang galing. Meron pang, meron pang maliliit. Papakita ko. Okay. Ayan. Against the light. So, ito yung unang tinanim namin ni husband ko. Ngayon, nakapag-harvest na tayo. Ayan, thank you so much, Ate Didit Dait, sa mga seedlings na binigay mo sa akin. Itong first batch, binigay ito ni Ate Didit sa akin, mga seedlings. Ayan. Meron pa tayong coming. Tiis-tiis lang. Next harvest natin, madami-dami na tayong ma-harvest. Ayan, oh. Yan, nasa taas, diba? So, manananim pa tayo guys kasi nakakagana kapag ganito. Oh, walang abono yan. Hindi ko yun nilagyan ng abono. Hindi namin nilagyan ng mga spray-spray. Wala kami in-spray dyan. Organic talaga. Yan oh. Yung beans ko. Tapos ito naman yung um, patula. Meron ng bunga to eh. Namunga na to yung, namunga na yung patula natin. Pero namulaklak to. Ito, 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 ito. Ayan, ang labo naman. Basta ayan yung ating ano, patola. Wow, very good. Ay, nakakatuwa naman. Meron pa kami dito. Ayan, oh. Ayan. Meron pa dyan sa baba. Dito, hindi lang natin nalinisan, pero lilinisan natin yan. Nakakatuwa.
Yan, kuha tayo ng alugbati. Ito. Ito, natumba na yung aking tripod. Hindi ako nagdala ng gunting guys eh. Hindi nagdala ng gunting. Maganda kasi ito na palagi mong ginugulayan para mas dumami pa yung kanyang saha or mga ano, mga dahon. Yan. Libre talaga dito sa bukid yung ulam. Talagang matyaga ka lang at saka hindi ka maarte nako. Kunti lang yung makuha natin dyan. Ayan guys. <laughs> Na-slide ako. Madulas. <laughs> Kaloka. Buti na lang kasi walang nakakita. Ay, sakit ng puwet ko. Agay, ginoo ko. Ganun talaga. Ang sakit ng puwet ko. Agay. Ay. Okay lang yan. Ang importante, maganda tayo. Ano kukunin natin next? Hmm, malunggay. Siyempre. Ay, kangkong. Kuha na lang ako ng kangkong guys, no? Ayan. Tapos tayo ng kangkong. Unang harvest sa kangkong. Hmm, nakapag-harvest tayo, no? Harvest tayo ng wala sa oras. Ayan. Wala kasi itong mga spray-spray kaya nakikita nyo may mga kinagat ng mga ano, mga kinain ng mga uod kasi walang spray yan. Diba? Pure organic. See? Kuha tayo nito kayo na. Nabali ko to eh. Ayan.
Nakakatuwa kasi paunti-unti meron na tayong na-harvest dito sa bakuran. Basta wag lang tayo magtatamad-tamad man, man magtanim. Libre tayo sa ulam, guys. Yan, kangkong. Ba, pa tayo doon sa garden kasi harvest pa tayo doon ng alugbati. May alugbati pa doon. Marami pa tayong dapat itanim kasi marami pa tayong seedlings na naiwan. Pero hindi pa tayo nakapaglinis dahil busy pa din. Okay lang. Yun, oh, dahunan.
Kay daw adto mo sa kuno na niya ipapundok ngadto sa
Ang patingan ng bigam.
Hmm.
Ayan.
Si daghang bagsak
Stock lagi kuno sila og daghang uling ron. Kay hapit ng Disyembre.
Ayan.
klase gid ng kahoy to. Kanang bungli murag mauling kay na na daghang bungli.
Uli ay pero imo sa dula. Imo ra gid isa ka dula. Lisod mo sa nag imo na pikaso sa dula. Kay imo balikon og imo balikon og
Libre na.
Kanang imo pikaso, mapika sa gali ron pikaso. Anya ini file ni imo na ako gud magbalik.
Diba see?
Uling ay. Ay nakasuway ko na. Bisa nin ko ano? Humok na kayo mag
Pagal nga.
Pagal ah.
Ha? Oh.
Ano sa mga tinong sugdan? Kung semana?
Liwas.
Ah, wala wala liwas sampai no. Tama ni ka.
Pwede ning Pwede ning udlot lang no sa gabi lang. Lang. Laoy kaning gabi, udlot sa gabi ba?
Kaya na ko ayo, hapit na bang
Hindi, ang udlot man.
Hindi siyempre dahil pa magkita.
Ay, naka Madrid ko na.
Tidin. Ito yung ating na-harvest na kangkong. Wow, perfect.
Oo, papa ko mo na delivery na delivery
May kalabasa tayo, may okra. Ready na for binisayang utan.
Linya mo. Delivery. Tungod dito.
Ayan guys. Ay, kalimutan ko yung kutsilyo. Ay, sorry. Mag-ano tayo, maggulay tayo ng Bisaya. Bisayang gulay.
Okay ko na ginatin itong palita kanang na na siya ba kanang naay nagtar kan ya. Kaya nang mga kanang Rhode Island. Mahal sa kanang yato ko sa kanang puko kay ba kanang kanang dagko kay taglibo.
Nagdala ako ng tawag dito ng
Hmm?
kalabasa galing dun sa bayan. And ito yung na-harvest natin na kangkong.
Meron na laki kanang itong ginagawa. Nasangkal dito kay
Madami na rin pwede ng isang gulay, pero alam niyo na pag dinuto to, ano kaagad yan.
mga ito mo sa kalaki nga.
Ilagay ko lang dito guys kasi hindi ko na to babalatan.
Naya mo pa Kalimutan na naman ito.
Pwede mo namang balatan pero pwede din hindi balatan.
Nang gagmay.
Kalahati lang to kasi hiningi ko lang to dun kay la mama.
Puko.
Ulam to nila mother.
Paano pangalan puko. Kaya tambalan ng puko ya, aho.
Pwede na. Memang ano,
No? Nagpalitan na ng tableta sa itong para ko ng puko. Ipa ito man ang gahapon magbuhat sila sa adlaw.
di mo sa ito mga mag-away na mas maayo na nilang
Dili ay. Hindi kay nakalupad, tumubo ra ganang panang ko, di man mo laya.
Hindi no na mag away na sila. Ayo, uwi na rin mo sa imong tangkal ah.
Dili man daog man ang kuan oh. Daog nang natangkal na oh. Tumba laki. Ang lupatan mo pa na guwang na nang kuha. Kanang pikas Bisaya.
Isa
Oh, palit gisa tag kilawan manite. May na pang tuwa wag adlaw manok. Oh, dili kay katong duha man nakatagtag pikas kana kay pabor man diha. Ug kanang kay ko na.
Kanang manok sa sana.
Inday man gyapon ning Han kay pabo ya buhi pa to.
Hindi hala. Tukol na lagi.
Huwag na nating ubusin para meron pa mamayang gabi.
Pabo ko kumpiyansa ah, lagwa na na kita ra pa sila pa ko.
Or bukas, no?
Ang mga sa una. Nakawang mi ko laki dito kalando.
Hmm, sari-sari na to guys.
Kaliwat na ko to.
Hindi ko din to uubusin para meron pang mamayang gabi or bukas ng umaga. Ang katuwa naman tong beans ko, guys. As perfect.
Kita ko yung husband ko. Yung Madre de Agua. Ipakain sa mas baboy lang.
Manok.
Pakain niya pala sa manok at saka sa baboy.
Man kay kaos sa hopra.
Kaon ng uban.
So yung kuno pagkaon na hurot man nila.
Ngahapon.
Hindi na ang adlaw pa.
Di lagi siya mukhaon anang dahon. Unsa na siya nga dahon?
Sa babaw na nga dahon.
Wala pang itlog. Wala na. Ah, sila painuman.
Pananitlog ro no.
Padong.
Jambol pagkaon manok.
Tagor ra?
Yan. Inuna ko muna na malata yung kalabasa. Kasi yung si mama hindi siya makakain kapag matigas. Kaya nilata ko yung kalabasa. Yan na yung ating pure gulay.
Man, sila ra man to, wa man to maluto.
Ah, dragon fruit.
Dragon fruit.
Ang dragon fruit, ang si si gamay oy kay kuhaon naman jud niya.
Ah. Pero hinog na.
Kain.
Hinog na pero wa man siya mokaon ang bata.